So, magandang magandang umaga ho, mga kabayan. Ito, mag-ano naman tayo. Magsisilo naman tayo ng mga isdang pampano. Basi madami ng ano, madami ng daraw yung mga buya. Kahapon, nakaano lang kahapon. Ta 7:30 lang. Napakailap ng ano ay, ng isda pa ngayon. Ito at saka ano, magpandaw ho tayo ng bubo mamaya pag pauwi na. At may pasok si Tutoy, kaya walang mapandaw ho ng bubo. Kaya pandawin ho natin mamaya. Ito, nandito naman yung mga tropa. Kasi mga tropang malulupit. Oy, si Bado niya, no? Basi kapahuli na naman. Diyan, naman niya sa mga surot. Ay, Asi makadali na kitang may bugon na pampano.
Pax, pax.
Tigwala, tigwala, sira-sira.
Oo, oh, yung mga dyan.
Si duwa bagay, sinog mga suwapon.
Inasal pala.
Tol, tanggalin pagka ano doon, puro. Sige, butsi na, butsi na, butsi na, ano? Butsi na. Ito, panibagong umaga na naman tayo. Yan, basi pagpalain ho kami ngayon. Ayan, yung mga tropa. At tropang mga bagsik. Ay, wala, kabayan, mga daraw. Walang daraw ang mga buya. Ito, kabayan, pangnukos muna at baka na lang may pahuling mamsa. At nagbitik na yung anak ko hapon ng apat na kawil. Wala, sa pampano ay wala. Ayaw pang magpahuli.
Sabit.
Na, medyo malungkot ang tropa, walang pampano. Ala, nakakapagsigla, kabayan, sa mga maglalaot ay yung ano, pag may pahuli, pag wala. Talagang
muta.
Muta. Ang inabot. Ala, huli na kaya yung pagdating nila dito. Yung season talaga ng pampano dito ay bulan pa lang ng Marso. Utol mo? Kadamay kami sa kabutaan.
Si Orod dyan, si Orod, laro.
Oo.
Si Orod dyan.
Yo, si Orod. Di, isugay di utol, tamaan na yan. Wala kabayan Nukos, ito, mapandaw si Tutoy. Kaya si Tutoy na mapapandaw. Wala, walang pahuli. Ay, baga pampano. Ops, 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 persado, persado.
Ay, hawak.
Apa?
Siya?
Di ba mo na pala kung paano?
Sasaro yun pala natin babatak. Di, ay, pa baga.
Apat, apat kayo ng
Sige, balyo, balyo.
Si Orod kaya.
Kala ko may eskwela ka.
Mayo daw.
Di, tulak mo, tulak mo, tulak mo.
Init.
Module na ngunyan.
Online class.
Module na ngunyan. Ang may eskwela na ngunyan, Sabado, Domingo na.
Iyo pala na babatak mi.
Ha?
Para lipat mo si iba sa pababa. Pa ako ka na pababa.
Ano sa taas ang karoos?
Ha?
Sarap naman yung abadyo.
Adi si iba naman, ako to, ari mo pabulusok naman, oh.
Hindi lang may mga laman.
Ha?
Katay mayo.
Adi mo sinasa taas, kadi. Pakag mo ka na yun, pababa.
Para lusi na ba si Urod?
Kasi yung puro. Ta, kung minsan makanusi sa may ano, ay, di, sa may baba na yan, pako ka, no.
May laman.
Ayo, si dating ano nata baga sa baba na yan, pako ka na, pabalagbag.
Kaya na.
Tuya, buya, tutoy, oh, nasa, ano. Kasuot, pailis eh. So, sino man tayo kabayan ng buya. At magpapandaw si Tutoy. Wala daw palang pasok. At sa sobrang init daw, kaya walang pasok na ngayon ng mga tao.
Dahil module na talaga ngayon ang
Pero sa amin, kabayan, walang init-init sa hanapbuhay namin.
Maghapon pa yan.
Maghapon kami dito sa laot. <laughs> Kaya tuwa-tuwa yung mga estudyante ngayon at walang laging pasok. Dapat sa buhay, laban, laban na lang sabay. Kahit mainit, may pasok.
Ukraine.
Dahil nauubos ang tao.
<laughs>
Saan lagi ba? Si ano?
Paka.
Si Paka. Bakit?
Ay, tama pala. Pampano.
Tara, susog kita.
Jadi kita.
Susog.
Abay pa pati.
Di kita makita pag tawag ka ni paturog-turog kita. <laughs>
Yaw na, badi ako ng kuya.
Uwi kita sa laod.
Labot.
Sige lang, bira. Sabi niya na walang nakukuha yan sa tiyaga.
Mauubusan yun.
Suwapon si pampano duman dinadukot sa buya.
Wala si pampano ko sa
Oh, wala kabayan. Walang pahuling pampano. Kaya higa-higa muna mga tropa. Ito, para kami nagbibilad ng guto. Para nagbibilad ng mga guto dito sa gitna ng dagat. Ya, walang kadaraw-daraw. Ayun, yung iba tulog na. Yung iba ay nananaginip na. <laughs> Ala, mapunglay ang buhay.
Naginip ng tinulada.
Ay, wala tayo nito. Ay, ah.
Sud ma pag ano, pag wala kang bulan. Puod. Bang bungaw-bungaw na kuta. Magsigido.
Sabit.
Ah, wala kabayan, walang pahuli. Bukya. Wala, malungkot ngayon ang tropang Pampano Boys at wala. Kahit pambisyo-bisyo wala, di makabili.
Ba, malikot.
Ay, na. Sige, terus eh. Bukya. Ay, pagkabukya. Batak-batak ano, taga-ate. Batak-batak. Ha? Tao pa? Di ba batak-batak mo dikit? Batak-batak mo dikit. Ay, wala kabayan. Ah, di ba nakasigpo ng pampano? Sisapin ano? Sisapin. Kipatong daw. Ah, kaya ka na. Hoy! Ikaw mo! Ala ka mo! Pagkalalo yata, sa bagay mayong padang pampano, ay dapil. Ah, kabayan, nakainan ho tayo. Walang pahuli. Kasi plato dyan.
Ano na, wala bubo?
Wala naman asa akong bubo. Kinubo ko na.
Ano sinda?
Busog ako.
Baraso gayod.
Dai. Ah, pag busog ka tao, di pagpiliton. Pag akong umakan.
Hindi ka magtururog.
Na. Pait na, pait na. Kala ko busog ka mo.
Ang mga mo sila maning tayo.
Payong.
Pampano.
Di mo lang yan, didikit man. May didikit man. Dudu dudu sinatada. Kasi hindi naman nakasubang iba kasi. Iba.
Sabaw.
Kain ang sabaw.
Sabaw kan prito.
Higop na.
Pirang kilo ka mo ron kasi?
Ah, kakano na.
1 gramo.
Dai. 8 gramos.
Ay, pasa na ini.
Maski kano usay mayo.
Yan. Hindi yan.
Gua mana? Gua na.
Kapirang kilo ka mo kurod?
1.8. 8 kilos yan.
8 gramos.
Ay, gaman na di.
<laughs>
Hindi ko may karakangkong.
Ah, payo. Gulay-gulay. Tuwel sento, tuwel sento, sento, eh.
Makan man kayo, makan ka?
Pakani, pakani Tutoy.
Ha? Biskwit makan di balbagan, oh.
Pakani si Tutoy.
Dala mo, bagan mo.
Pakani ito.
Ilo na.
Nakagat, nakagat, nakagat.
Nagkagat sa sa indang duwa.
Rungaw man ito sigurado.
Rungaw na si Ido.
Labi si sundalo na.
Isay.
Sundalo.
Sige na.
Kinagat ko sa bago.
Ah, si Japo.
Kinagat ning Ido?
Oo, inot si
Ngunyan lang.
Yun, yun.
Happy.
Ika, kinagat ka?
Iyo, sa buo. Dai mo nagtadom.
Ay na.
Di magtadom.
Pagpanduwa, pag ni, ano, si nagchap-chap sa bago ng pampano, ito ang nagtadom sa arog kani.
Gadan.
Yaw, pag pangduwa.
<laughs> Kagat lang, mag-aagad ah.
Ano manita dyan?
Ay pala, may lapon pala pampano, may lapon?
Iya.
Iya.
Ay,
Talon. Nawalop si Tol.
Ah, ito kabayan, maghapon sa laot.
Ay.
Ah, wala. Kapyang buti lang.
Apat.
Apat. Ay, ugay lang yan.
Ulam-ulam lang.
Masyadong bagam.
Kami nga, eh, ibang maghapon ba kami dahil sa kasigarilyo? <laughs> Pagbalik.
<laughs> Ay, kabayan, ang buhay ng magdadagat. <laughs> Kahit pa sigarilyo ay wala. <laughs> Masyadong
Sabi nga ni Ata, nahirap mo na papampano, pero yung pandayado.
dagat talaga pag ayaw magbigay ng biyaya talaga niya, mahirap. Ito, shoutout nga pala dyan kay Dennis Lasak. Ito.
Mahagad kaming, sabi mo, mahagad kami ice candy kay Dennis.
Ah, Dennis, mahingi daw ng ice candy ito si ano. <laughs> At yung pampano'y mailap, bagabag.
Sobrang init.
<laughs> Ah, yung lambat mo, ayaw gamitin at matapon na rin yung lambat mo ay.
Ay, ay, sila batin do.
Otos, motor, dahil ito mawara.
Ito nga ba naman?
Yan ang gas mas.
Gapot si Dennis kung si gamit ko na, sila gamit na si lambat.
O, sabi mo ko ta iyo. Sabi mo ko ta naman igdi. Grabe sira.
<laughs> Ay, mayo.
Nasi sabi mo ko ta.
Yeah.
Diyan kay apodan ko atyan.
Nga, kabayan, ang pahuli. Ito, kape-kape.
Mayo, may tinapay.
Kahit sa pang-asukal eh, wala.
Ano? Oh.
Kuya, binta. Binta sa Binta sa ano, 2 kilo may kabangang pampano.
Sarong kilo may kabanga.
Pulsa ka naman tulos.
Ay.
<laughs>
Oh, ito lang kabayan yung binta nila oh, sa maghapon. Ngayong pahapon, di na ho tayo nagsama.
Sampulo dapat igwa pa.
Ito, ito, 300.
Naulian si Rungaw, naulian.
O, bumakal ka ng sigarilyo para makapaso na.
Kuya ning
Ubusan na yan.
Wala kabayan, masyadong...
Diyan mo na sa imong pagasolina mo na ini.
Diyan na, ito yan. Diyan na ito yan.
Na, taon na yan.
Masyado kabayan, wakasak yung
Gasolina ta na ta.
Ubos na.
magpapampano.
Dai, 150 lang ipaligar sa mag-abot duman.
Ay.
<laughs>
Ano ba, ligala pa masaga?
Iyo.
Saka na lang magbawi pag iguana.
Ayan, bukas daw kabayan, magliligada naman ito.
Magiraray ano. Ambog ka yung December.
Walang swerte. Sa maghapon, malungkot na maigi yung tropang Pampano Boys. Yung mga taga-tandok dyan, si Roma. Shout out po sa inyong lahat dyan.
Maagad kaming maluto.
<laughs> Ayan, yung mga kabayan nyo dito, maghihingi na ng maluto. <laughs> Sabagay sa pagkain, ayos naman.
Maray pa, dai, maray pa magkurukula pa sabi.
Kaso, kula po. Magbabalat kula po. <laughs>
Sa gilid ta sabi ka, babang ribo.
Ay, iyo, magmakula po.
Pero kamo anom.
Anom kita?
May taga, may...
Duwa ang parabala, dapat ang parakwa.
Oo.
Ito, ito, nag-iisip na magkula po daw ito mga kabayan.
Iyo, mama, iyo man.
Yung magpampano at wala nang kita.
Ang tinuwili raw. Bako pwede makita na ngayon dyan, ako na po.
Bawal.
Ay, bawal.
Oo, pagbanggit ay bawal.
Wala.
<laughs>
Kaya badag sa
Dahil na inubos ito.
Ayan, ang ganito na mga kabayan. Talagang ya, walang wala. Buwan kaya ng May. Kaya mahirap yung hanapin at gawa na din ata sa sobrang init ng panahon. Kaya yung pampano ay ayaw na magpahuli.
Ano yung iba ko
Ay, ito, nakasisigarilyo man na. Hirap daw sa sigarilyo.
Ito pang duwa. Ito pang sukli oh.
Ayan, ang ganito na mga kabayan. At maraming maraming salamat sa lahat ng ating mga viewers dyan.
Binakal mo ng tinapay ito, makatinapay.
Ay, kung binakal mo ng tinapay ko putol.
tinapay.
O, bakal mo ng tinapay yan.
Iyo,
Mabakal.
Teka, grabe.
makatinapay na ito.
O, bakal mo ng tinapay.
Ay, naubos na yun, oh.